Kasi totoo naman yung statement na yun. Ah, naapektuhan ba ako? Siyempre marami nega. Hindi eh. Hindi ako, hindi ako naapektuhan kasi alam ko kung ano yung totoo.
Tumitinding away sa pagitan nila Carmina Villaroel at Darren Espanto dahil kay Cassy, usap-usapan na ngayon sa social media. Hindi nakapagtimpi si Carmina sa isyong kinaharap ngayon ng kanyang anak na si Cassy at Darren Espanto sa isyong di umano'y pamamahiya at panggagamit lamang ni Darren Espanto sa kanyang anak na si Cassy. Naging usap-usapan nga kasi sa social media ang binitawang revelasyon ni Darren Espanto kung saan ibinunyag ni Darren na magkaibigan lang daw sila ni Cassy. Ayon sa pahayag ni Darren, nang ma-interview nga ito, makulit sila eh. Sabi namin, best friend lang kami ni Cassy. Best friend lang talaga. Parang it's something that a lot of people, I guess, won't get.
Sila eh, sabi namin best friend lang kami ni Cassy. Best friends talaga eh. Parang it's something that a lot of people, I guess, won't get. Hindi
Hindi ko alam kung paano explain, but syempre, andun pa rin yung pagmamahal para sa isa't isa.
ko alam kung paano explain, but um, syempre, andun pa rin yung pagmamahal namin para sa isa't isa.
Kaugnay ng revelasyon nga na ito ni Darren, lumabas ang balitang hindi raw ito nagustuhan ni Cassy. Dahil ang buong pagkakaalam daw ni Cassy ay may relasyon sila ni Darren dahil parati silang magkasama na sweet na sweet. Ikinagulat raw ni Cassy ang tila pagdalaglag sa kanya ni Darren Espanto. Dahil dito nagpakawala si Cassy ng matinding cryptic post kung saan ibinahagi ni Cassy ang screenshot ng song ni Olivia Rodrigo na may title na Favorite Crime. Ayon sa mga netizens, buwelta raw ito ni Cassy laban kay Darren sa pandalaglag at pag-iwan daw nito sa kanya sa ere. Bahagi ng lyrics ng kanta ay "Those things I did just so I could call you mine. The things you did, well, I hope I was your favorite crime. You used me as an alibi. I crossed my heart as you crossed the line. And I defended you to all my friends." Bahagi ito ng lyrics na kanta na Favorite Crime na ipinost ni Cassy sa kanyang Instagram na pinaniniwalaan ng mga netizens ay patungkol kay Darren Espanto. Kaugnay nito, nagpakawala rin ng cryptic post si Carmina Villaroel. Ayon sa mga netizens, tila patama raw ito ni Carmina laban kay Darren Espanto sa ginawa nitong pandalaglag sa kanyang anak na si Cassy. Nagpost nga itong si Carmina ng screenshot ng quote sa kanyang social media account sa Instagram na "Don't expect the same in, in return.
Ayon sa mga netizens, parang ipinahiwatig ni Carmina na umasa daw ang kanyang anak na si Cassy kay Darren Espanto na akala ay magkarelasyon sila pero hindi daw pala. Kaugnay nito, wala pang inilalabas na pahayag o reaksyon si Darren Espanto.